Maaring maharap sa kasong paglabag sa cybercrime law ang nag-upload sa internet ng sex video at mga hubad na larawan ng umano'y girlfriend ni Camarines Norte Governor Edgardo Tallado. Itong balita ni Victor Cosare.
Matapos humingi ng paumanhin sa iskandalong kinasasangkutan, nais ng kampo ni Camarines Norte Governor Edgardo Tallado na matukoy kung sino ang nag-upload sa internet ng umano'y sex video at photos nito. Plano ng kampo ng gobernador na hilingin ang tulong ng Department of Justice. Ngunit ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, sa ngayon wala pa silang natatanggap na request mula kay Governor Tallado. Subalit oras na matanggap ng kagawaran ang hiling ng gobernador, ipapasa ng kalihim sa National Bureau of Investigation ang pagtutok sa kaso.
Exactly ang gusto niya to determine the
Sino yung nag-upload?
nag-upload. So that would be cybercrime.
Ayon sa kalihim, dahil maituturing na isang cybercrime offense ang pag-upload sa internet ng umano'y sex video ni Tallado, ang N B I Cybercrime Division ang hahawak nito. Una nang umapila ang gobernador sa kanyang mga kalaban na itigil na ang pagpapakalat sa mga hubad na larawan at sex video sa social media. Lumutang ang sex scandal ng gobernador sa panahong napaulat na nawawala ang misis nito. Nang magpakita ang asawang si Josefina, sinabi nitong nagtago siya at natatakot dahil pinagbibintangan siya ng gobernador na nagpakalat ng larawan sa internet.
If he makes a formal request, all that I'm going to do is just refer it to the N B I. N B I is a cybercrime unit or a cybercrime division. So if ang gusto niya is, uh, ang, kung ang request niya is ipatrace nga kung sino yung nag, uh, uh, upload nun, then uh, pwede sigurong gawin yan ng N B I Cri- Cybercrime Division.
Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.